Muli po ay hayaan niyo po muna ang ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers na sana manawari ay malayo sa inyo ang anumang problema sa buhay, mailayo sa inyo yung mga mabibigat na sakit, at ganun din po yung mga sakuna. Dapat po yan ay malayo na sa inyo, bagkus ang darating na lamang sa inyo, swerteng walang katapusan. Ayan po. At medyo papasadahan lang po natin ng kaunti. At ito po si Kwan daw, si Bangag. Pagkatapos pong pumunta sa Davao at ininspeksyon yung tulay, di ba? Ininspeksyon yung tulay doon na kiniklaim niyang siya ang nagpagawa nung tulay na yon. Ay samantalang 2018 daw papala yon na pinagawa ni President Duterte. Anyway, so ano pong kinalaman doon yung pagpunta? Opo, ang kinalaman po doon, pagdating na pagdating daw dito sa Manila, ay hindi malamang kadahilanan, magmula pa raw po kahapon ng umaga hanggang sa ngayon ay hindi pa raw po siya nagigising. Kung anumang kadahilanan ay hindi ko po alam. Basta yun po ang naibigay sa ating impormasyon. Imaginin mo, ang sarap naman pala ng tulog niya. At mahigit na pong 24 hours na tulog. At hindi po natin alam kung ano yung ininom niyang kape o hinigop niyang tsaa. Hindi po natin alam. Basta yun po ay mahigit na pong 24 hours na hindi po nagigising itong si Bangag. Maaari kasi nung isang nung na-discuss ko yan at naabutan nga daw ng kanyang asawa na si Budlat na parehong hubot-hubad silang dalawa ni Castro. So ano pa man yan? Sabi ko nga eh, bahala na lang sila. Ito po yung mga katibayan na hindi ko maintindihan kung bakit lahat na lang ay inangkin niya nitong si Bangag. Ay hindi naman niya kanyon. Ito lang ha. Eh, mayroon na akong ipapanood sa inyo sandali ha. Okay.
Ang nakalagay sa kontrata ng Bucana Bridge na ang nag-implement ay Build, Build, Build Program o BBB, hindi Bongbong Bangag. Dito sa'yo dahil yung legasiya mo ay ang mga multong proyekto. Gago!
Ang nakalagay
So kwan po yan eh. So, imaginein mo, nasaan yung kwan mo, nasaan yung kahihiyan mo na i-claim mo yung hindi naman sa iyo. So talagang kwan po ito, baka doon pa lang sa Davao, baka suminghot na lang suminghot ito, kaya hanggang ngayon ay tulog pa. So mayroon pa pong isa eh. At anyway, kung pareho man ito ay sige lang. Dali ha?
Akala ko ba galit si BBM sa China?
Ah.
Pero bakit itong Bakunawa Bridge na sponsored nila, inaangkin niya? 2018 pa nasimulan, tapos ang credit sa kanya? Abay bangag nga si Tanga! Amazing Philippines!
Oh, parang tanga lang talaga. Diba? Hindi lang tanga, bangag na talaga. Diba? O unang-una, ni isang kwan yan, ni isang poste ng kawayan o inilatag mong kawayan na bilang tulayan ng mga tao, wala ka na pang naipapagawa kahit isa. Ang alam mo lang magbangag, tapos kung ano-anong sasabihin mo. Napakarami po nito eh. May, ewan ko kung hindi kayo mahiya dito sa bata na ito, ha? Mayroon pong bata, oh. At dito naman ito yata sa mga senador. Apan, ha?
Shoutout nga pala sa mga senador dyan na kahit kitang-kita na nila yung mali, pinoprotektahan pa rin nila. Bobo ka bang senador ka? Kung ako lang si kamatayan, matagal na kitang sinundong hayop ka, kasama ng 10 mo pang mga kasamahan.
Tarantado. Diba? Kaya ikaw, Lacson, ha? Huwag mong pinagtatakpan yung mga magnanakaw. Pagtatakpan mo pa si Romualdez, pagtatakpan mo pa itong si Bangag. Talagang mga tarantado talaga itong mga ito. Sabi ko sa iyo, Lacson, maniwala ka sa akin. Palagay ko mas magandang i-preserve mo lang yung kahit pa paano ay meron ka pang natitirang imahe. Palagay ko mag-resign ka na at manahimik ka na lang. Dahil darating at darating ang araw na tumatak sa utak nila, itong mga kababayan natin, na isa ka sa tatargetin kapag wala ka na sa posisyon. Maniwala ka sa akin. Kaya ito na lang eh, sa sinasabi nitong batang ito. Lahat kayo nagtatakipan. Tingnan mo yung putang inang Revilla na yan. Itong putang inang Jinggoy na yan. Yan si Villanueva na yan ang babaero. Tingnan mo. Bakit hindi pa nakukulong yan? Yan si Chiz Escudero na yan. Oh, yang si Grace Poe. Oh, di sangkot po lahat yan mga yan. Si Ulikba na Binay. Oh.
So, tingnan mo, kayo-kayo ang lumalapa sa kaban ng bayan ng mga hayop kayo. Pero itong ating mga kababayan, ito, kung saan-saan iikot ang puwit, kung saan-saan nasusuling ang mga pagmumukha para makakita ng maisaing man lang pagdating ng saingan. Pero kayo, pasasang pasasa kayo sa pagnanakaw ng mga buwaka ng ina nyo, nagtatakipan pa kayo. Kaya kung ikaw, Lacson, uulitin ko lang, hanggat hindi pa tumatatak sa utak ng tao at may natitira ka pang kahit papaano ay pagkatao, mag-resign ka na. Oh. Tingnan mo itong mga tarantadong to. Ha. Kagaya na lang itong si De Lima na malibog pa sa kambing. At saka itong si Diokno na pagkalalalaki ng mga ngipin, na parang ngipin ng kalabaw. At yung sisindan niya, ha, nangiwi. Ha? Alam niyo mga kababayan, ang pinapriority nila, itong pagsampa na naman ng impeachment dito kay Sara Duterte. Wala po tayong against dyan. Kung mayroong dahilan, kung mayroong ebidensya, okay, go ahead. Pero ang putang inang mga ito, ang hinahabol ninyo, yung 125 million lang na confidential fund nito. Bakit hindi nyo ngayon habulin yung confidential fund nitong si Marcos na 5 bilyon? At itong si Boying Remulla, ang confidential fund niyan, kalahating bilyon. Si Jonvic Remulla, ang confidential niyan, kalahating bilyon din. Kumpara ninyo dito kay Sara Duterte na 125, wala pa sa dulo ng kalingkingan. Diyan hindi na kayo makamove on yung mga Piattos-Piattos na yan. Na samantalang yan naman daw pala talaga dahil sa confidential nga yan, iko-confidential nila yung mga taong tumanggap. Kaya nga nandyan yung mga Piattos-Piattos na yan. So yun po ang hindi naiintindihan nitong mga gunggong ng mga animal na ito. Pero sabi ko nga, yung mga talagang totoong magnanakaw, kagaya nitong Sandro na ito, ay tingnan nyo ha, At imaginein mo. Sige, titingnan ko kung ito. Ay, ito. Ay.
Umabot sa 30 bilyong piso ang tinatawag na allocables ni na Presidential Son Sandro Marcos at former House Speaker Martin Romualdez.
Oh.
Ayon sa PCIJ, ito raw ang bagong muka ng pork barrel at ang dalawa ang alleged pork barrel king.
Oh.
May sagot naman ang Malacanang dito. Ang detalye sa agenda report ni Ivy Reyes.
May tiwala ang Pangulo sa anak niyang si House Majority Leader Sandro Marcos na kaya nitong tugunan ang mga kwestiyon laban sa kanyang allocable projects sa 1st District ng Ilocos Norte. Ang allocable ay termino sa DPWH na nangangahulugan na automatic fund sa ahensya para pondohan ang mga infrastructure project na nakatuon sa social development. Sa isang report ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ, napag-alaman na top 1 and 2 sa listahan na may pinakamalaking allocables si Congressman Sandro at si Presidential Cousin and Leyte 1st District Representative Martin Romualdez. Ayon sa PCIJ, sa 1.2 trillion peso allocables mula 2023 hanggang 2025, 15.8 billion pesos ang napunta kay Congressman Sandro at 14.4 billion pesos naman kay Congressman Martin.
Alam naman po ng Pangulo alam ni Congress.
Imagine, no? Sige. So, kaya raw ipagtanggol ni Sandro Marcos, sabi ni itong bangag na itong tatay niya. Ay, natural, kaya talaga ipagtanggol kasi ang nag-iimbestiga lang naman ICI. Sino ba nagtatag ng ICI? Ah, dito ito putang ng Marcos na ito. Ah, sino ba nagpapasweldo niyan? Tayo ang nagpapasweldo nitong mga animal na ito, ng mga ICI nito na mayroong kinikilingan. Tingnan nyo. Imaginin mo yung magnakaw ka ng magnakaw, tapos magtatatag ka ng mag-imbestiga para mapagtakpan ka. Ayan po, eh, maliwanag, Bilyonaryo Channel po ang nag-report niyan. Na yan yung king. Itong si Martin Romualdez at si Sandro Marcos na ito ng mga pork barrel scam. O, tingnan mo. Saan? Yan po sinasabi ko lagi na saan pupulutin itong mga kababayan natin. Anyway, sana nga po nagising na itong si Marcos. At nagising na itong si Bangag na ito sa kanyang mahimbing ng pagkakatulog. So mahigit na pong 24 hours hindi nagigising sa kanyang pagkakatulog ng mahimbing. Ayan. At marami pa po akong dapat i-discuss.
Diyan sa mga magnanakaw na ito. Lahat po. Pero wala na. Ito na ang tandaan nyo. Lahat ng senador magnanakaw. Lahat ng kongresista magnanakaw. Yan na lang. Kaya ang sinasabi ko sa inyo, manghuli kayo ng buaya na magnanakaw. Wala ko sinasabing kwan dito ha, tao ha. Buaya ang hulihin nyo. I-surrender nyo sa akin, babayaran ko kayo ng 5 milyon bawat buayang magnanakaw na madadala ninyo. Tingnan nyo. Yung hamon ko nung isang araw pa, nung nakaraang araw pa, na pauwiin lang nila dito sa PRRD. Ako na ang bahala magpauwi kay Zaldy Co. Tingnan nyo, walang pumatos. Sunod-sunod na yung paghahamon ko rito ng challenge. Walang pumatos. Maging sa patayan, wala rin pumatos. Oh. Kasi ang sinasabi ko rito, lagi may pustahan dito. Ah, kayong mga lahat ng mga magnanakaw, magsama-sama kayo. Kahit ilan pa kayo. Sinasabi ko rin na madalas ko sinasabi sa Luneta tayo magpapatayan. Kahit ilan kayo. Pag hindi ko nilagot ang hininga ninyo sa loob lamang ng 10 segundo, talo ako. Sige, yung pusta ko sa inyo. Pero sisiguraduhin ko, 10 segundo lang, lalagutin ko lahat ang mga buhay nitong mga magnanakaw na ito pagka pumatol lang sila sa hamon ko. Tingnan nyo, mga taga Pampanga. Yung congressman ninyo dyan na si Gonzales. Don Gonzales na yan. Tingnan nyo, nandyan po. Talagang kwan ha. Sabihin nyo, baka sabihin nyo, kwan, ano to, na fake news ako. Hindi po. Kayong mga Kapampangan, tiradorin nyo na yan ha. Oh, ito. Saan na yun? Tangina. Ayan ha.
O yung mga kongresista na kontratista.
Hindi lang isa kundi apat na kumpanya na may kaugnayan kay dating Congressman Aurelio Dong Gonzales ang pumaldo sa kontrata gobyerno.
Oh, paldo.
Sa patuloy na pagbusisi ng Bilyonaryo News Channel, nadiskubring pinapatakbo ang mga kumpanyang ito ng kanyang anak, asawa at kamag-anak. Narito ang exclusive agenda report ni Joash Malimban.
Under investigation na ng Office of the Ombudsman ang lahat ng umano'y mga tukoy na contractors o yung mga kongresista na kontratista rin sa pamahalaan. Ayon kay Ombudsman Boying Remulla, kabilang dito si former Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales.
O yan na, okay na yan.
Kasi nga yung mga prohibited interest, conflict of interest.
Okay na yan. At okay na, at least na narinig nyo na inyong congressman dyan sa Pampanga, yan ang sumisipsip ng dugo ninyo. Kaya dapat yan tinitirador nyo na yan. Ha? Sabi ko nga, mga putang na to, magkataon lang na mag-cross ang landas namin ito, mga putang ng mga kawatang ito, pag hindi, ay nako, dudurugin ko mga pagmumukha nito mga ito. Maniwala kayo sa akin, walang pakikinabangan ng pamilya niyan. Ha? Ultimong kaluluwa nitong mga animal nito, susunugin ko. Tarantado kayong lahat. Kayo ang piste ng lipunan, kayo ang totoo nagpapahirap sa taong bayan na ngayon ay parami na ng parami ang mga gutom na gutom nating mga kababayan. At anyway, maidugtong ko lamang po. Yun pong kuwan ha? Ano to? Yun pong may mga diabetes. Ang sigurado po dyan ay matataas po ang kolesterol niyan. Di ba? Ngayon, pag nagpa-doktor kayo, walang ibang riresita sa inyo ang doktor kundi statin, ano ba yun, mga, basta tin, statin sa, ano pa yun, mga, ano pa yun, mga lastatin. Basta marami pong tin yan. Lastatin, o ano bang tin, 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 tin yan sa dulo. Naku po. Huwag na po kayo siguro uminom niyan. Alam niyo kung bakit? Napakalakas pong sumira ng kidney yan. Yang mga lastatin, astatin, asto, kung anong tin, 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 tin yan. Huwag na po. Alam niyo po, ang pinakamahusay na lang dyan na gawin ninyo. Magkwan lang po kayo, galiin nyo lang po nung magnguya na lang kayo na magnguya ng kwan, hilaw na carrots. Yan na lang po ang gawin ninyo. Kaysa uminom kayo nung mga pangkolesterol na yan, na lastatin, ten, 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 mga ganyan, mas maganda na lang po na kwan. At kumain na lang po kayo ng hilaw na Carrots araw-araw. Yun po. Ano-ano na po ba yung mga sinabi ko sa inyong mga kainin ninyo? Hindi po ba ng mga nakaraan, sinabi ko po na napakahusay po yung kamote. At yung pipino, yung marami po yung mga diniscuss ko na dyan eh. O kagaya po ito nadagdag yung carrots, yan. Tingnan nyo kasasabi ko lang parang nawawala sa kanin ko. Kaya po yung dumadaan lang po kasi sa utak ko pagka yung kagaya niyan, halimbawa kolesterol, lalo na pag napag-usapan ang diabetes, mataas ang kolesterol niyan, ay yan po yan. Kaya po, kwan lang po yan, dumadaan lang po sa utak ko yan. Kaya wala pong ibang ireresita sa inyo ng doktor kundi yung, yun nga, nabanggit ko kanina sa inyo, lastatin o ano, basta tin, tin, tin ang dulo. Huwag na po kayong uminom niyan. Napakadelikado po at tama, mapapababa ninyo yung kolesterol. Pero, ang magsasuffer naman po ay yung napaka-importanteng organ ninyo na kung saan yun ay yung kidney. Sisirain po niyan. Kaya, yun po ang pinakamabisa, yung carrots. At doon po sa mga anak ninyo, sanayin nyo na po na pakainin ng mga ganyan. Carrots na yan, kamote o ano pa man. Yung mga itinuro ko po lahat sa inyo, sanayin nyo po yung inyong mga anak. Kasi, hindi po ba't napaka-pamilyar yung kasabihan na kumain ka ng kalabasa para luminaw ang iyong mata? Di po ba? Yan po lagi sinasabi, di ba? Pero mali po. Hindi po ang kalabasa nagpapalinaw ng mata, kundi ang carrots. Hindi lamang po yan. Nakakapigil po yan. Halimbawa kung may plano yung kanser na pasukin yung katawan mo, magdadalawang isip na pasukin ng kanser yung katawan mo dahil dyan sa carrots na yan. Maliban pa dyan, pampa, kwan po yan, pampa, lahat po ng benepisyo sa katawan mo, isa rin po yung carrots na yan. Hindi ko lang po maipaliwanag isa-isa kasi nga, even doon na sa utak ko yan, pero lumalabas lang po yan pagka, depende po kasi meron na rin po akong, yung ba namang 177 years old ko, ano pa ba ini-expect ninyo? Di ba? Pero yan po yan. At actually, Yun. Doon na lang po tayo. Tapos, idadagdag ko na rin po yung lahat po ng mga binanggit ko, yung mga ito, yung mga ano yung buwisit na yun ka hapon na patatas, potato, yung patatas na pampakan din po yan ng maliban doon sa pangpatunaw din po ng mga cancer cell yan sa colon cancer ay pipigil din po yan na huwag kang pasukin ng cancer. At saka, isa pa ito po mga kwan ito mga gulay na binanggit ko na ito, ay pampaganda rin po ng kutis yan, pampabata rin po. Oh, pampaganda, oh, pampagwapo. Ay, hindi pala, hindi yan, hindi kasali yung pampagawa at pampaganda. Ang pampaganda po, ito atin-atin lang ha. Pero kung gusto nyo i-share, i-share nyo na. Ang pangpaganda at pampagwapo, yun pong pagka pinindot nyo ang subscribe dito sa Verana Live Studio TV, pinindot nyo yung notification bell all. Nako, doon pa lang po kayo gaganda, doon pa lang po kayo gugwapo, doon pa lang po kikinis ang mga balat ninyo. Subukan po ninyo. Ayan. Yun po yan. Verana Live Studio TV lang po. Pindot ang subscribe. <laughs> So, ngayon po, sana po ay doon sa mga dinidiscuss ko, meron po kayong natututunan kahit papaano. At doon naman po sa mga hindi tumatapos ng mga video ko, yung dinadaldal ko na hindi nyo tinatapos ang dinadaldal ko, ay pasensya kayo kung wala kayong matututunan. Ayan. Kasi mayroon dyan po nag-comment kung ano raw po ba ang mga gamot-gamot sa kanser. Di ba? Yung mga cholesterol. Di ba na-discuss ko? Hindi mo lang kasi tinapos yung dinaldal ko. Yun ang sinasabi ko na kapag ka hindi nyo tinapos ang dinadaldal ko rito, tapos magko-comment kayo, nakakahiya kayo doon sa mga makakabasa. Kasi diniscuss ko na po doon, tapos magtatanong ka. Di po ba? So, yung mga po mga ganong tao ay, kung ano po yan? Yun po yung sinasabi kong ayaw nilang tulungan yung sarili nila. Di ba kinig kayo dito sa mga vlogger na mga malalaki ang ilong na yan, kagaya ni Abe, ng lapad-lapad ng ilong. Yan ang panoorin nyo. Ha? Kasi diyan matututunan ninyo kung papaano nyo palalakihin yung mga ilong ninyo. Yun si Larry Gadon ang panoorin nyo para magaya kayo na parang troso kalaki ang Ilong. Oh, yung si Christina na abogadang gaga nasa ICC daw kuno. Yan panoorin nyo pagka pinanood niyo yan, tiyak, luluwang din yung bunganga ninyo na parang bunganga ng baka. Yan yon. Pero dito wag na. Wag, hindi nyo kailangan itong mga kanser-kanser na yan at saka yung mga gamot-gamot sa mga bukol-bukol sa abaga, sa inyong bituka. Wag ito ang panoorin nyo. Yun ang mga panoorin ninyo. Yun yung mga... Yun, kasi yun ang may mga kakwenta, yun ang may mga kwenta. Itong mga sinasabi ko rito, walang mga kakwenta-kwenta. Yun ang panoorin nyo. Di ba? Ang kailangan ko lang po dito kahit isa lang. At least, yung makakapanood dito, mapapakinabangan. Kisa naman doon sa maraming nga nanonood. Hindi ko maalam. At saka yung mga makakapanood dito, tapos hindi nyo pinindot yung subscribe, maniwala kayo sa akin, kung ang inyong pagmumukha ay kamukha kayo nitong si Delilah, kamukha kayo ni Dionisia, lalong madodoble yung kapangitan ninyo kapag ka napanood ninyo ito na hindi niyo pinundot ang subscribe. Ayan. Sabi ko nga po, napakarami nating mga dapat i-discuss, pero lagi ko pong binibigyan ng oras na para mabigyan kayo ng kahit na papaano yung dapat ninyong kainin at dapat ninyong iwasan. Kagaya ng statin, startin na yan. Wag na wag po. Sisirain po ang kidney niyo. So maraming maraming salamat po at sa lahat po ng aking mga subscribers. Siyempre, mahal na mahal ko po kayo. At dito naman po sa mga hindi ko pa subscribe at planong mag-subscribe, mahal ko na rin po kayo. <laughs> Salamat po at bukas po ulit at magkita-kita tayo. Salamat po.